And for everyone's information, you can watch her show from I one and of course to A B S C B N Entertainment YouTube channel. Kaya mag-click and subscribe na kayo. And of course, Ate Melai, please do the honors to your supporters, mga Kuanizens.
Yan, Kuanizens, please, please, don't prove I'm right. Na talaga namang gusto nyo talagang panoorin itong Kuan on One dahil nagstay kayo. Akala ko may iwan na lang yung mga lights man at mga audio man. Pero nagstay talaga kayo. Thank you so much. Sa ating mga influencer, napaka-busy nito eh, pero pumunta talaga dito. I love you all, ha? At sa ating mga uh, vloggers na nandito, at sa ating mga um, press, press. Natuldok lang, no? Press lang. Sa mga pressers, thank you so much talaga na nandito talaga sila, no? Um, wala talaga ako masabi kundi thank you dahil um, kailangan namin ng tulong nyo. Nagpapakumbaba ako sa inyo na kailangan namin ng tulong ninyo na mapalaganap itong Kuan on One Season four. And it will all because of you kung maging success itong Kuan on One Season four. And thank you din sa mga product na nag-trust sa akin dito at magbigay din sa inyo ng mga blessing na talagang pagod na pagod na kakabigay sa akin <laughs> sa mga iniikot ko. Ang Maggi Family, Palawan Pay Family, at syempre, ayan, Unilab Family. Thank you so much. Ayan, Palawan Pay Family, Palawan Pawn Shop. Mag-Palawan Pay na kayo, mag-download kayo ng Palawan Pay. Kasi, bakit? One of these days, sa Milason YouTube, mag, magkuhan ako, uh, mag-share ako doon ng blessing. Uh, mamimigay ako ng worth one hundred thousand na kuan. Um, isa-send sa Palawan Pay. So, I want to kuan you. Ah, kuan din nyo na naman alam no, kung anong gusto ko sabihin. I want to kuan you na mag-download na kayo ng Palawan Pay, manood kayo ng live, at tapos pag mabasa ko ang inyong account doon, isasend ko agad ang inyong Palawan Pay para merry ang Christmas ninyo sa Palawan Pay. <laughs> And then, Maggi Magic Chicken Cubes. Thank you so much, Maggi Magic Chicken Cubes. Ayan na nga, oh. Magluto lang kayo, ha? Mas malaki pa yung lag- lagayan kaysa loob, no? Okay? Direk Lauren, I love you, Direk Lauren. We will love you and we will hug you later. Punta kami sa'yo. Miss Jeannie M. Ocampo. Ma'am Jeannie, thank you so much, Ma'am Jeans. Uh, Miss Elaine Uy Kasipit. Thank you so much, Ma'am Elaine. Mister Richard Reynante, thank you so much. Um, Sierra Borlongan, thank you so much. A A Mercado at Miss Matel Sullivan Celestino, Ana Buena Viaje. Ginawa ng delivery si Ma'am Kuano sa ating kuan. At Ana Cabral, um, Mars Von Hotea, aking Mars na talaga namang I see you at your lowest and I see you at your biggest, but I didn't see you at your thinnest. Ah, sorry.
At syempre, Sir Mike Magsaysay, I love you, Sir Mike. Siya yung sinabi ko kayo na may mga maintenance na pero laban pa rin si Sir Mike. Ayan. At syempre sa lahat ng bumubuo ng One on One Production Team, Ma'am France, Prexy, maraming salamat sa lahat ng mga team. Ang glam team ko na mga kamukha ko lang din. Ayan, bawal ang hindi ko kamukha. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Thank you talaga. I love you, I love you all. Kami.
Kuanizens, yes, thank you for joining us today. And of course, congratulations po to our Kuan, Ku, Kuantie pala, Kuantie, Miss Melai Cantiveros Francisco. Atong palakpakan, guys!
Uy, thank you so much sa inyo ha. Basta kanang salamat talaga. Wala talagang kuhan pa salamat. Magsabi lang kayo kung ano mga kuhan ninyo kay magkuhan ako ha. <laughs> Hindi ko na naman alam kung ano.
Alin? Ay, taas mong konti.
Okay. Ma'am, thank you so much, ma'am, ha, sa pagpunta mo, ma'am. Very busy kayo. I love you, I love you. Sir, talaga, I love you, sir.
Melai, Melai, may nag-invite ba sa'yo na tumakbo?
Salamat. Ah, wala naman. Hindi, hindi ako. May mga masabi, mga kalokohan lang, pero hindi ako, hindi talaga ako tatakbo.
Oo. Christmas wish mo?
Christmas wish ko, um, peace, peace sa atin and sana kung kung sino man yung may mga kasalanan sa mga sa mga gobyerno, sana naman magkuan na sila, makonsensya na sila at um, pwede naman silang sila na mismo ang kumuan para matapos na ang gulo at magkaroon na ng peace.
Hmm. Okay.
Kaya tayo na tayo na mismo ang mag, magsimula ng peace, di ba?
Okay, thank you.
Thank you so much, sir.
Thank you.
I love you, sir. Salamat.
Okay, thank you.
Melai, gaano ka ka-excited ngayong papasok na sa season four ang Kuan on
Sobra akong excited. Talagang, ah, para akong, yung excited na feeling ko, yung parang, yung pag-excited tayo lahat sa pag-Christmas, pag-Christmas season na. Sobra ako excited dahil alam ko talaga na magiging matuwa at maraming may inspire na naman sa ating mga new set of Bisaya um, um, celebrity na i-interview natin sa Kuan on One Season four.
Your thoughts na umabot tayo sa ikaapat na season na malapit na, papasok na.
Um, sobrang thank you. Sobrang thank you talaga. Uh, um, walang ako nito. Lahat ito is all about sa mga Kuanizens na mga nanood talaga. Lalo na din yung mga hindi mga Bisaya pero nanonood pa rin, umaasa lang sa sa caption, ay subtitle. So, thank you so much talaga. Kayo ang dahilan kung bakit andito na tayo sa season four and um, keep on watching. Lalo na sa mga nanay. Mga nanay talaga ang nagtatanong ba, oh, meron pa bang season? Yes po, nanay, confirm po, meron po.
Season yun.
Season, season, meron, uh, Maggi Magic season. Tsaka na. Ayun po, thank you so much.
Ano yung aabangan ng mga ah, netizens, ng mga viewers, your fans sa bagong season?
Abangan nila ang mga kwento ng buhay ng mga celebrity ng mga Bisaya, lalo na sila Matteo Guidicelli, um, sila A Z Martinez, at sila Beauty Gonzalez. Yung abangan, kung ano talaga, saan ba talaga nag, nag, saan ba talaga yung root nila sa pagkabisaya nila. Yun ang mga abangan, ang kwentong Bisaya nila.
Melai, paano mo tinatanggap yung ah, isa ka ng host ngayon? Legit.
Um, nahiya talaga ako kasi syempre, hindi naman tayo feeling host talaga, talagang thank you Lord. Pero syempre, tinatanggap ko siya na as a work, as a work, para hindi talaga, hindi naman, hindi ka naman magpiling at lumaki yung ulo mo na feeling ka naman na host. Saka, this is a work na kailangan natin gawin yung best natin para mabig-, magbigyan tayo ng serbisyo sa mga tao.
Aware ka ba na tuwing, ah, gagawin, tuwing may one on one, napapasaya mo talaga yung tao kahit Bisaya, nakakatagos ka sa mga taga, mga Tagalog, sa hindi nakakaunawa ng Bisaya?
Thank you. Um, saying thank you so much. Yes, aware po ako, ma'am. Thank you so much na may mga natatawa naman at meron ding nabubwisit. Pero <laughs> doon, doon naman ako sa mga nakakahappy, sa mga nat-, natatawa. Sa mga nabubwisit, sorry na lang.
Ultimate, ultimate yaw-yaw mo sa pagiging host ng One on One.
Ang ultimate yaw-yaw ko talaga sa pagiging host ng Kung Ano One is ang be kind talaga, no? Kasi na, nakikita ko sa mga pinagdadaanan ng mga ini-interview ko na minsan ang mga, mga problema talaga nila is yung mga, alam mo yung mga bash, yung mga ganon.
Mm.
Minsan talaga nakakapag-down talaga ng emosyon at minsan it can lead to a very serious problem pa.
Yes.
So, um, be kind.
Depression.
Wala namang, hindi mahal maging kind. Alam mo kung hindi, wala ka mang masabing masama, huwag ka na lang magsalita. So, be kind tayo.
A little kindness.
A little kind, just a little.
Me pero Melai, kasi may isa kang guest na Bisaya din, 'di ba?
Oh.
Na naging parang sentro ng kontrobersya. Ah, ano yung naging reaksyon mo nung dun sa pinagdaanan ni Shuvee na kapwa mo oo.
Kay Shuvee? Yun nga.
Pero naman bago mo sagutin, magbababay lang si Miss Mara.
Oo.
Ay, Miss Ma'am. Ma'am, thank you po, ma'am. Thank you, ma'am, ha. Thank you po, ma'am.
Oo.
Ayan ka na. Ha? Back to ko na naman. O, niya mo.
Oo, oo.
Paiba-iba yung emosyon.
Mm. <chuckles>
Hindi ako na, naglalungkot ako. Bilang siyempre, Bisaya, di kami ni Shuvee.
Mm.
Um, na, na, nalungkot ako sa inabot niyang mga ganun. Kasi, ah, pero alam mo naman tayo, mga tao, kaya nga, minsan talaga pag may pinagdadaanan tayo mga ganyan, um, keep on praying na malusaw. Kumbaga kung sa pagkalusaw ng bagyo, malusaw din yung, yung issue na yon. Kasi ta-, lahat naman dadaan lang talaga. Basta importante kung ano yung ma-learn mo sa, sa kwan yan. Because may, lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, there's learning. So hindi yan nangyayari for no reason. There's learning talaga. So may dapat may matutunan tayo.
Pero nadismaya ka ba? Na nadismaya ka ba sa kanya dun sa dun sa mga dati niyang videos?
Hindi ako nadismaya naman because
Oo.
hindi ko kasi napanood yung mga videos.
Mm.
Hindi ko na lang din, I choose not to watch because I, because wala akong internet.
Mm, mm. Para ma-maintain din yung pagkakilala mo sa kanya.
Di para, hindi naman sa ma-maintain, na, parang na-busy rin ako. Pero nalaman ko daw na mga ganyan, may mga proble-, problema nga.
Mm.
Pero sino ba naman tayo para mag, mag-judge din?
Mm.
Dadagdag pa ba tayo sa pag-judge niya? So let's pray na lang na malagpasan ni Shuvee ang kanyang pinagdaanan.
Pero nakausap mo na siya?
Hindi ko pa nga nakausap kaya na busy din siya, busy din ako. Pero I try to message in the D M.
Mm. Nag-D M ka?
Oh, nag-D M ako sa kanya.
<chuckles>
Oh, sige, siguro hindi ko pa na-check kung na-send, nabasa ba niya.
Oo, ikaw ba nag-D M ka din ba ng mga artista na gusto mong mag-guest sa One on One? Dumating ka ba sa ganong point?
Yes, nag yes, nagdi-D M ako. Tapos nag, pag may mga pinagdadaanan yung mga artista, nagdi-D M din ako sa kanila na, uy, paglabanan mo lang lahat ng mga problema pinagdadaanan mo, um, it will, sh- uh, magpapass lang yan, dadaan lang yan lahat. Tapos mag-send ako ng mga verse, ganun. Para mabigyan ng confident din lahat ng mga may pinagdadaanan.
Nagre-reply naman?
Hindi, syempre hindi. <laughs> <laughs> Ito best, at least yung worry ko, at least nakatulong, yung worry ko sa kanya, yung lungkot ko sa pinagdaanan niya, parang mak- makamove on ako dahil nakatulong ako sa kanya kahit paano na mag-advise ako.
<laughs> Oo.
Kasi ayoko yung malungkot na ako, malungkot ng walang reason. Gusto ko makahelp din sa kanya ng advice.
But Melai, how do you maintain your positivity?
I mean, eh, pa, mga maging positive.
Oo, pagiging positibo.
<laughs> Maging, siguro, um, lagi akong may, talaga, gumigising talaga ako, may relasyon talaga ako kay Lord. I maintain my positivity to have a relationship to God. True relationship talaga, hindi yung come and go na parang pag ngayon lang, pag may blessing ako, hindi ko magdadasal. May blessing, may walang blessing, may maganda, may healthy or walang healthy, may sakit. Pasalamatan talaga si Lord kasi siya lang nakakaalam kung anong buhay niya.
So, are you positive?
Uh, positive?
<laughs> Charot lang.
Uh, ano bang klase positive dito?
<chuckles> Oh.
Or, uh, uh, um, uy, hindi, uy, hindi ko positive na buang.
<laughs>
Kaya, tayo lang to, tayo.
Ito si Daniel.
Ano how uy
Miss Ganiel, ang ganda naman.
Parang nananalamin nga.
Parang mas mukha pa siyang artista sa akin.
Uy.
<laughs> Miss Ganiel, ako dapat dyan.
<laughs>
Melai, um, your thoughts about just, you know, having, uh, season four ng Kuan on One?
Uh, my thoughts is like uh, so many thoughts that coming to my mind na talagang grateful thoughts.
Oo. Ah.
And um, thank you thoughts sa lahat ng mga sumuporta. That's why we came here to this season four.
Mm.
And um, um, grateful thoughts that it's not about the me, but it's all about the Kuanizens that supports this.
Gaano 'to kakaiba dun sa mga naunang season?
Ito kakaiba to kasi iba na naman tong mga guest nito eh. At kakaiba to kasi marami na kaming mga naipon na mga kalokohan at mga pautot-utot na mga utot <laughs> para talaga namang magustuhan ng mga Kuanizens.
Na. Oo, so sino yung mga guest this time?
Kaya top three lang ang pwede kong ilabas mo na ngayon kasi nasa loob pa sila.
Oh.
Ah, sa bahay?
Ah, tsaka lang. Si, eh, tsaka lang, si A Z Martinez.
Okey.
Wala namang Bisaya, wala pang B B B. A Z Martinez, um, si Matteo Guidicelli.
Mateo.
Mm.
Oh, alam mo, ang ganda ng usapan namin doon about sa kanyang marriage nila, about ni Sarah. And then si Kuan, si uh, Beauty Gonzalez, kung kamusta siya sa ka-life niya ngayon na Bisaya siya, na grabe pala yung pinag-ano niya, kung, yung kuan pa siya, nasa kuan pa siya, Dumaguete, Dumaguete.
Yeah.
Oo, pero ano natututunan mo tuwing you sit down with someone, ano yung mga major na natututunan mo sa iba't ibang tao?
I've learned a lot talaga.
Mm.
I've natutunan ko sa kanila yung mga buhay nila, paano nila labanan yung mga problems nila, paano sila umatake. Minsan nga, blessing in disguise talaga itong corona. Kahit minsan pag may pinagdadaanan ako na parang low ako, pag nagkukuha ng taping ako, may natutunan ako at parang ready na ulit akong lumaban sa buhay because of sa mga pinagdadaanan ng mga celebrities na nakausap ko na nalagpasan nila at talagang keep on kuan lang talaga sila, keep on um, faith talaga, believing to God na malagpasan nila.
Yung ano, yung management grabe din talaga yung tiwala sa'yo pagdating sa ano 'no, what can you say about it?
Yes. Thank you so much, A B S C B N, my kap kapamilya. Grabe talaga. Ma'am Cory, um, Sir Carlos, C L K, Sir Mark, Derek Loren, grabe. Sino bang mag ano to? Mag, sino bang nagbayad ng kuan na yan? Uy, kanang itong kuan, oh, itong mga table-table. Grabe talaga yung pa, pa MediaCon. Kay si Sir kuan pala, Sir Jamie. Si Sir Jamie Lopez, thank you siya kasi under kami sa kanya. So, I want to say thank you so much.
Digital.
I want family, thank you so much.
One last na lang, ang dami mong mga ano, mga funny, ah, videos sa TikTok. Nakikita mo ba yung mga yun? Yung mga compilation, mga nakakatawa. Meron pa nga tayo dun yung sa umaga, ay sa ano natin, yung ginawa natin dun sa sa U hindi, hindi,
U K G?
Oo.
hindi, sa may show before. Nandun yung nagre-report ka. So, ano masasabi mo parang oo, sa Magandang Buhay, ang daming ano, ang daming gumagawa ng mga edits para sa'yo.
Oo. Asa magandang buhay. Alam mo, thank you so much talaga sa ating mga Kuanizens na grabe talaga. Um, hindi na ko na alam kung na ginagawa nila ng kalokohan yung mga pamilya namin. But then again, sobra naman kami happy. Kami man ang nabiblessing sa ginagawa nila ba. Kaya thank you so much mga Kuanizens at mga talagang grabe ang kuan nyo, paglalaro nyo sa pamilya namin. Pero natutuwa ako kasi may mga nagtatag sa akin eh. At mayroon sinesend din sa akin sa D M na, uy, buwang-buwang ka.
Oo.
Saan naman ako yung mga tao na yan?
<chuckles>
Uy, nabuwang yung mga tao. So, um, thank you so much sa inyo, kay because um, sobrang happy kami na nakapagbigay din kami ng a little smile sa inyong araw-araw.
Thank you, Melai.
Pero ikaw ikaw ikaw
Thank you so much, Miss Kay.
Ito.
Ah, Melai, ano na lang, kung saka 'pag naging teen na yung mga anak mo, papayagan mo ba sila sumali sa bahay sa Pinoy Big Brother?
Um, siguro kung depende sa desisyon nila. Desisyon na lang nila ang ma- ma- masunod. Hindi ko desisyon. Kasi kung ako lang, wag na sila pumasok kay mga bibig nyo, mapapahamak yung mga yun. <laughs> Sure mo na kung papasok.
<laughs>
Kasi kung pumasok yun, tapos babalikan yung interview na to, sabihin ko talaga, mapapahamak sila sa mga bibig nila. Grabe yung mga bibig nila. Kaya talagang, oo, kasi mga, mama, ano, ano, mga bibig nila, yung, kung ano yung naisip nila, sasabihin talaga nila.
Evict agad.
So, ako naman, um, siyempre, uh, pero masasabi ko, ang mga anak ko, kahit mga ganun yun ang mga daldal nila, they are the very good daughter of mine because pinalaki ko sila na talagang alam ko kung medyo iba ng ugali mo, kino-correct ko sila.
Mm.
And si Jason din, ganun din siya. So, um, kahit ganun ang mga bibig nyo, mababait mga bata yun at mabubuting bata yun.
Mm, thank you.
Ayan. Thank you, Melai.
Thank you so much, Miss Kaniel.
Thank you, thank you.
Thank you so much. Inyong grabe. Kasi ito na.
One photo lang para sa ay, may ano lang.
Okay, sorry, Miss Kaniel. Ha? Kaya akong ano mo ka.
Ayan, diyan ka.